Yun, what's up sa inyo mga kalapatids, no? So, yun nga, magbibigay tayo ng probiotic sa mga alaga nating kalapate. Ayan. So, tara, samahan nyo ako. So, ito pala yung tubig natin at ito yung DIY probiotic natin, guys. Yan. So, nauubos na, no? Yan. So, may ginawa naman tayong ganito na bago. Yan. So, lagay na natin, guys. So, bago pala natin ilagay sa tubig, kulugin muna natin. Yan. Shake muna natin. Yan, buksan na natin, guys. Ayan. Tapos ang paglagay, guys, eh, konti lang. Yan, tansya-tansya na lang, guys. Ayan. Konti pa. Ayan, guys. So, yan. At ipapainom na natin, guys. Yan. Una nga natin painumin itong mga breeders natin. Yan. Yun nga, hiniwalay ko na to. Tatay niya. Yan. Yan lang, hindi ko malagay, guys. So yan, no? Nalagyan na natin. Yan. So yun nga, nabigyan na natin tong mga breeders natin. Yan. Dahil hindi natin ma-videoan, no? Mahirap. Yan. Rin dito, nabigyan na natin. So ito nga pala yung mga inakay natin, guys. Lumalaki na din, lumalaki na sila. So malapit na natin ihiwalay. Yan, so doon naman tayo sa loft natin. So ito pala yung ibibigay natin. Yan. Yan, bigay lang natin dito. Ayan. So medyo sanay na sila sa lasa niyan, guys, no? Ayan. Medyo mahiyain lang sila sa camera. So yun, no, hanggang dito na lang tong video natin to. So don't forget to like, share, and subscribe, guys.